Mga boss, uh, yan o. Click one sixty. Medyo pinahirapan ako magbaklas. At uh, may mga naputol pa nga ako. So, sa pagbaklas nito medyo mag-ingat-ingat kasi nga yung, uh, yung box niya mahirap din talaga baklasin. Yung dahilan mga boss kung bakit ko ito binabaklas ay hindi na to nag-start, no? Subukan natin susi. Ayaw niya na mag-push button. So sa ngayon, nung dinala to dito, namumula yung battery. Pero ngayon, uh, hindi na siya namumula kasi chinarge na natin yung battery, no? Uh, halos magdalawang taon pa lang itong Honda Click na one sixty na to, pero namula na yung battery. Pero nung tignan ko yung uh, lock ng battery, maluwag at uh, chinarge ko yung battery. Ngayon subukan natin mag-start. Yan o. Ganyan lang siya oh. Ayaw na siya mag-start. Yan. Mataas pa yung side stand niya. Eh. So, dahil lang kung bakit ko siya binaklas ay uh, itong uh, E C U niya, yung computer box niya. Yan. Yan. Ang gagawin natin dito mga boss, check natin mabuti kung may pinakialaman yung daga or huhugutin natin itong dalawang sakit na to kasi minsan nagkakaroon siya ng korosyon, no? Kaya hindi siya nag, uh, nagpo-push button, nag-i-start. Kasi nakadirect po ito sa kanyang uh, stator o doon sa kanyang uh, magneto. Ang gagawin natin, uh, medyo matigas to. Huhugutin ko lang to. Tigas nga. So, gagawin ko lang mga boss, ha. Baba ko lang muna tong camera kasi wala tayong tagahawak. At, uh, subukan nating hugutin ito. Ah, pag ito may sunog, hindi talaga mag-i-start yung motor, no? Subukan kong hugutin to. So yun mga boss, at uh, nabunot ko naman na to. Pero base doon sa, yan, bunutin ko ulit. Bakit ba hindi ko na nakuha ng video yun ah? <laughs> So yun, nabunot ko na uli. At uh, sadyang napakatigas ito bunutin. Sugat pa nga ako. Hmm.
Tigas. So, base dito sa kanyang uh, sakit, uh, wala naman akong nakikitang nasunog dito. So ang gagawin natin, uh, gagawin ko rito, babalik ko na to. Tapos, uh, pagbalik nito, kailangan mag, uh, maglalak yan, eh, parang ganito. Yan. Double check nyo po yung pagbalik nito pag uh, tinatanggal nyo to. Balik natin sa, ayan. Yung tigas, no? So mga boss, uh, wala tayong nakita dito. So ang gagawin natin, uh, iikutin lang natin ito. Kung uh, titignan natin mga boss kung may naputol na wire or may nginatngat na ng daga, no? So, saisayin lang natin yung mga wire niya. Tapos yung side stand niya, hindi naman nagagalaw yung side stand niya. Gaya nito, nabalatan. So, pag may nakikita tayong pinagngatngatan ng daga, diretso lang natin kung yan o, mga nabuksan na kasi yan mga yan. Ibig sabihin ginagalaw ng daga yan. Ito pa, may mga wire pa sa gilid. So yun mga boss, may nakita na ako rito. Ah, putol na wire. Yan. Yung bandang ano, taas. Yan, nakikita nyo. Ito. Yan, may putol na wire siya, oh. Yan yung karugtong, oh. So baka ito na yung dahilan kung bakit hindi siya nag-start. Ang gagawin ko, tanggalin ko muna yung kaha para makita natin. So yun. Yan, oh. Whew. Grabe yung pagod ko rito. Kasugat-sugat pa ako. Laglag yung tornilyo. So ito yung dahilan mga boss kung bakit ayaw dumiretso ng kanyang uh, starter, no? May nginatngat ng daga dito. So ganun, ganun pa rin, no? Pag wala tayong nakitang ngatngat ng daga, balikan natin yung pinakasakit ng E C U. At uh, wala tayong nakita doon, kaya ito yung naging sanghi ng kanyang uh, hindi pag-start. Ayan, oh, bali dalawang wire yung kanyang uh, pinutol.
Sama sila sa ubahan ng kapatid ni Jerry.
So yun mga boss, at uh, nasilyahan na natin ng maayos yung ating uh, wire. Paalala lang sa pagbalik ng wire, kailangan color coding po yan. Hindi po dapat tayo magkamali para maiwasan po natin yung pagkasunog ng motor. Ngayon naman po, testingin natin kung uh, mag-start na yung ating uh, wirings, no? Yun, no? Ayan. Dali.
Kaya pati lang yung mga para may walang ha?
So yun mga boss, okay na.
Kaya ilalim.
Kailangan po i-double check natin lahat yung wire para makita pa natin yung ibang uh, nginat-ngat ng daga. So para magawa natin ng maayos mga boss yung ating uh, trabaho, kailangan baklasin talaga natin yung tap para makita natin ang buo kung saan nga ba nagmumula yung kanyang uh, troubleshoot. So yun lang. Good luck sa pag-wirings.